Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng opinion, reaction ngayon itong post, Benjie Magalong, public servant. Look, M4GG, Mayors for Good Governance, ang M4GG, convenor, and Baguio City Mayor Magalong are in Davao City today together with DPWH Secretary Vince Dizon and ICI Special Advisor Rodolfo Azurin Jr. to inspect some infrastructure projects there. One of the places of the group visited was a rock netting project by PESCO Incorporated and Rock WBL Construction, two of the top contractors in the country. So, ito po yung mga picture ni Mayor Magalong na nag-inspect dito sila sa rock netting. Ito yung paboritong project ng mga DPWH dahil malaki daw ang kita dito. <laughs> Yung tabi ng daan ba, tabi ng kalsada, yung may mga bundok, ilalagyan kung anong inilalagay para hindi mag-erode ang ano. Oh. So ito, grabe, ang daming batikos. Mga nag-comments dito, oh. Nelson Jerris Kawili, sabi dito, "Ba't inuna nyo pa ang Davao i-check samantalang ang Cebu Province lunod-lunod sa baha? Why Davao?" <laughs> Tin Maratas Ribusa, "Sir, doon ka sa Cebu, mag-imbestiga, lubog mga tao doon sa baha, por Diyos, por Santo." <laughs> Mary Joy Patigayon, "Unahin nyo ang Ghost Project, please." <laughs> Ma Rose, sabi, "Mayor, may problema din po ang mga tao ng Baguio, lalo na sa napipintong development, modernization ng Baguio Public Market. Baka naman po doon muna kayo sa lugar ninyo." <laughs> Wala nang mapagpilian si Mayor Magalong, kahit saan mapunta, binabatikos na dito. Jeneline Cabrera, "Bilib na sana kami sa iyo, Mayor Benjie, pero sa ginagawa mo, nawalan kami ng tiwala sa iyo. Alam mo mismo anong dapat unahin at puntahan at mas malala na mga ghost project. Bakit puro Davao na lang?"
Marvelous fantasies. Okay, next. Ilocos Norte. Iyon ang sinasabi ko. In fairness to Mayor Magalong, baka naman matagal nang naka-schedule itong pagbisita na ito. Yan ang tingin ko, ha. <laughs> Huwag kayong magalit kay Mayor Magalong. Actually, nag-resign naman siya sa ICI. So bakit siya sumama pa sa inspection na ito? Yun ang tanong nga na mahirap ipaliwanag. Lalo na kasama pa niya si Secretary Vince Dizon. So ako talaga, duda ko, bakit inuuna pa ang Davao? Ang tagal na yung panawagan. Wala pang baha sa Cebu, ah. Ilocos Norte, puntahan ninyo. Bakit hanggang ngayon walang pumupuntang Secretary Vince Dizon sa Ilocos Norte? Talagang may pinipili, may pinagtatakpan. Oh, so ito ngayon, nangyari sa Cebu. Mismo ang governor nagreklamo na. 26 billion. Cebu governor, ha? 26 billion flood control fund ng Cebu, yet we are flooded to the max. Grabe yung mga pictures, videos na nakikita natin ngayon sa social media, kalunos-lunos ang kalagayan. As in, ako nakaranas na rin ako ng pagbaha, but matindi ito ngayon, yung nangyari, Liloan ata, basta yung mga ano, wash out ang mga bahay. As in, yung picture, yung galing sa, parang nagpicture na, parang, ano yun, yung drone shot. Kalunos-lunos. So, bakit? Ito na. Yun ang mga lumalabas sa social media, makikita ngayon sa buong mundo. Oh, sino pang ano? Sino pang mga foreign investors ang pupunta dito? Lalong lalayo, mawawalan ng tiwala ang foreign investors. Na kamakailan lang, sa isang press conference sa South Korea, pinagmayabang ng Pangulo na dahil sa kanyang pagsisiwalat sa flood control anomalies, Bumilib na daw ang mga contractors. Contractors. Bumilib na daw ang mga foreign investors sa Pilipinas. Bumalik na yung tiwala nila dahil isiniwalat ng Pangulo. Huwag niyo namang lokohin ang taong bayan, Mr. President. Hindi naman kami, we were not born yesterday. Maraming mga negosyante, iba, taliwas sa sinasabi niyo, taliwas sa sinasabi nila. Mr. Sid Consonhe, DMCI Holdings, mga negosyante ito nakakaalam kung anong nangyari. Sabi niya, ang mga foreign investors nawalan na ng tiwala, nawalan na ng interest sa Philippine Stock Exchange. Employers Confederation of the Philippines, sasabi na wala nang bumibisita, wala nang nagtatanong na mga foreign investors kung papaano sila magnegosyo sa Pilipinas. Ang Philippine Stock Exchange Index natin ang worst performer sa buong mundo. Samantalang, ang mga kalapit bayan natin sa ASEAN, pataas ng pataas yung stock exchange nila. Tayo naman masyado nang mababa. Compared kay ngayon is nasa 5,800 points ang PS Index. Panahon ni Tatay Digong, nakaabot yan na 8,000 plus, an all-time high. Panahon ni Digong. Ngayon, all-time low. Nakakaawa ang bansang Pilipinas sa bagong Pilipinas ni Marcos Jr. administration. Salamat, mga kaibigan, sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito is pantulong po sa tribo. Ngayon, namimigay tayo ng libreng yero at pako para makapagpatayo naman sila ng mas maayos na tirahan. Panoorin nyo ang video na ito.
Silang auntie ang tagaan og yero silang nanay. Og mao na ni ang yero nga ipanghatag sa ilaha. Oo, si nanay nga balo na, tigulang na gyud. So sayo pa gani ga ulan-ulan pero excited na silang nanay sa pagkuha og yero.
Ilista.
Sabaw-sabaw ka. Ha?
Ug karon abot na gyud ang yero nga gihatag ni nanay nga tigulang nga balo. Ug mao na ni si nanay ang tigulang, gitabangan lang gani ni kuya. Mao na ni ang gipatindog ni nanay nga iyang atupan karon.
Sa Ginoo kay gitagaan ko og sin.
Kay katigulang na.
Kay tigulang naman ko.
Lagi. Pila na diay na imong edad?
74 na.
74.
Pero wala
Oo, so tigulang na gyud ka. Ang mag-atop ani, nanay?
Akong awas.
Ay mong awas ang magtabang sa imuha.
Oo.
Oo. Lagi. Pila na diay, nanay, ka tuig nga sa imong pagkabalo na?
Kapin na 20.
Kapin na 20 ka tuig.
Oo.
Oo, so asa so karon imo gyud ning balay ang imong gipuy-an. Oo, so gitabangan lang ka.
Tabangan ko sa
Nagpasalamat si nanay sa Ginoo ug sa nagatanaw sa video nga natagaan siya gyero. Salamat, nanay.
Magani gisakop.